Update sa ating ginagawa mga ka-idol. At yan po ay umaapoy kusa mga ka-idol. Ayan. Napaka-init mga ka-idol yung aking ginagawa. Pero ito mga idol ay pilit ko na lang mga ka-idol tapusin yung aking project na pinagtrabahuan. At ito po ay malaki po ito at sobrang luwag po ito na aking ginagawa mga ka-idol. Ayan. Ito po yung lupa na kusang lumiliyab. Ka-idol, tingnan nyo mga ka-idol ang ating dinaanan. Papakita ko sa inyo mga ka-idol yung ating dinaanan mga ka-idol. At pag-atras ko, tingnan natin. Update ko sa inyo. At huwag muna kayong umalis sa inyong pinapanood. Ayan. I-try na lang natin muna ang update ng ating sitwasyon ng ating trabaho, no? Para makita nyo mga ka-idol yung ating ginagawa. Napakahirap, pero dahil nga mga ka-idol sa hirap ng ating sitwasyon, lalong-lalo na sa ating bansang Pilipinas, nangunguhan tayo dito sa ibang bansa mga ka-idol, upang mapunuan mga ka-idol yung pangailangan natin sa ating pamilya. Ayan, kita niyo mga ka-idol, oh. Umaapoy yan mga ka-idol, hindi ako nagbibiro. Ayan. Nakikita niyo na mga ka-idol, no? At yan nga, pinakita ko sa inyo ang hirap ng aking pinagdaanan. At siyempre, sa hirap ng aking pinagdaanan ay baliwala ito mga ka-idol dahil sa aking pangarap, sa aking pamilya. Tinitiis ko mga ka-idol ang alikabok, init, at kanya. Sobra talaga maalikabok mga ka-idol. Makita nyo naman yung aking mask. Apat na doble mga ka-idol, pero tumatagos pa yung ka-idol. Oh. Ayan, diba? Tumatagos pa rin. Dahil abo yan mga ka-idol, abo na nasunog na lupa. Naging abo na. Kaya yan, mahirap talaga. Hanggang dito na lang mga ka-idol yung aking video. Maraming salamat sa inyong mga suporta at sumusuporta sa akin. At sana ipagpalain kayo ng mahal na Panginoon yung nanonood sa aking mga live videos, no? Sa lalong-lalo na sa aking YouTube at saka Facebook page. Maraming salamat. Huwag niyo lang kalimutan mga ka-idol na subscribe sa channel ko sa Operator Channel, Operator Vlogs TV. Ayan po.
Ayan. At sa aking Facebook naman ay siyempre ang John Magay Tadya. Okay mga ka-idol, maraming salamat. Ingat kayo palagi at gabay kayo ng mahal na Panginoon sa mga nana, mga lola at lolo, tita, tito, ate, kuya. Ayan, right? Oh, yan oh, sobrang alikabok mga ka-idol. <coughs> Ayan. Kulay itim mga ka-idol yung alikabok. Bye-bye na mga ka-idol.